Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Namahagi ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, Marinduque Provincial Fishery Office sa Pili Farmers Association ng mga kagamitan para sa pangisdaan kasabay ng taunang pagdiriwang ng Mogpog Farmers and Fisherfolks Day twenty twenty-five na ginanap sa Barangay Hanagdong, Mogpog noong Agosto twenty-seven. Nasa pitundaan at walampung libong piso ang halaga ng mga kagamitan tulad ng apatnapung piraso ng kawayan para sa bubuing fish cage, limang sako ng tilapia pre-starter, siyam na tilapia starter, dalawamput anim na sako ng grower at labing walong sako ng finisher. Maliban sa mga feeds ay kasama ring ipinamigay ang mga lambat, lubid, mononylon at monofilament. Ayon kay B F A R Fishery Officer Joel Malabanan, bago ipamahagi ang mga kagamitan ay dumaan muna ang mga kasapi ng nasabing samahan sa Technology Demonstration Project on Tilapia Culture in Freshwater Fish Cage para masiguro na magagamit ang mga ito ng tama at pagsapit ng takdang panahon ay aani sila ng maraming tilapia para maibenta sa merkado. Nagpasalamat naman ang Pangulo ng Asosasyon na si Lolito Magante sa B F A R para sa mga kagamitan. Gayun din kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pagtulong sa tulad nilang samahan ng mangingisda. At yan kasama nga rin ang pinakahuling ulat sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas!
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,